Magandang araw sa inyong lahat, ako si Doctor Jose Reyes, at ngayon ay ating tatalakayin ang susunod na paksa, ang mga nakamamatay na gawi sa pagtulog pagkatapos ng edad sampu't lima at kung paano ito maiwasan. Nakatulog siya ng mahimbing sa gabi nang walang anumang problema, ngunit kinaumagahan ang katawan ng kanyang asawa ay malamig na. Hindi bakas sa kanyang mukha ang paghihirap, ngunit wala na siya sa mundong ito. Noong nakaraang taglamig, si G. Santos, tujuh puluh dua taong gulang, ay masayang nakikipaglaro sa kanyang mga apo, nag-golf kasama ang mga kaibigan, at normal na naghapunan tulad ng dati. Walang anumang sakit o babala. Ngunit sa loob lamang ng isang gabi, tuluyan na siyang pumikit. Ang resulta ng autopsy ay nakakagulat. Walang senyales ng atake sa puso, stroke o anumang sakit. Ang nag-iisang dahilan ng kanyang biglang pagkamatay na ikinagulat ng mga mediko ay ang isang mapanganib na gawi sa pagtulog na patuloy niyang ginawa kahit na siya ay higit sa enampu't lima taong gulang na. Kamusta? Ngayon ay pag-usapan natin kung paano nakakaapekto ang mga gawi sa pagtulog sa kalusugan at buhay ng mga nakatatanda. Pagkatapos ng edad sampu't lima, ang sistema ng katawan ay ganap na nag-iba kumpara noong kabataan. Kaya naman, ang mga gawi na dati walang masamang epekto ay maaring magdulot ng malalang kahihinatnan sa katandaan. Sa pagtatapos ng kuwentong ito, ibabahagi ko ang mga gawi sa pagtulog na napatunayang nakapagliligtas ng buhay, base sa aking karanasan at sa mga pasyente ko bilang isang nampulo taong gulang na aktibong doktor. Kung pakikinggan ninyo ito hanggang sa huli, makakakuha kayo ng mahalagang impormasyon na maaaring magligtas ng inyong buhay o nga buhay ang inyong mamahal sa buhay. Makakatulong ito sa inyo na makaiwas sa mga nakamamatay na gawi na marahil ay hindi ninyo namamalayang ginagawa gabi-gabi. Kung kayo ay enampu't lima taong gulang o mas matanda, o may kapamilyang nasa ganitong edad, huwag palampasin ang bawat sandali ng kuwentong ito. Ngayon, sabay-sabay nating tuklasin ang nakakagulat na katotohanan tungkol sa pagtulog at kalusugan sa katandaan na hindi madalas pag-usapan. Ang mapanganib na kaugnayan ng pagtulog at buhay pagkatapos ng edad sampu't lima.
Madalas nating isipin na ang pagtulog ay simpleng oras lamang ng pahinga. Ngunit para sa mga may edad na enam puluh lima pataas, ang pagtulog ay hindi lang pahinga kundi isang kritikal na oras para sa kaligtasan. Hayaan ninyong ibahagi ko ang isang nakakagulat na katotohanan tungkol sa pagkamatay habang natutulog sa katandaan na marami ang hindi nakakaalam. Ayon sa isang pag-aral ng American Heart Association, humigit kumulang lima belas percent ng mga nakatatanda na may edad enam puluh lima pataas ay namamatay habang natutulog at tujuh puluh dua percent sa mga kasong ito ay nangyayari nang walang anumang paunang sintomas. Ang kaso ni G. Santos ay hindi kakaiba. Libu-libong nakatatanda ang biglaang pumanaw sa ganitong paraan taon-taon. Karamihan sa kanila ay normal na namumuhay at walang inirereklamong sintomas bago ang insidente. Nagising ako na parang sinasakal. Iyon na ang huli kong natatandaan, sabi ni Nong Cruz, na masuwerte namang nakaligtas. Siya ay dinala sa emergency room matapos tumigil ang kanyang pahinga habang natutulog. Ipinaliwanag ng doktor na mayroon siyang sleep apnea at ang kanyang mga gawi sa pagtulog ay nagpalala sa kanyang kondisyon. Ngayon, isa-isahin natin ang mga gawi sa pagtulog na dapat iwasan pagkatapos ng edad enam puluh lima. Satu. Pagtulog ng nakadapa. Maraming nakatatanda ang nakasanayang matulog ng nakadapa. Maaring hindi ito problema noong bata pa, ngunit pagkatapos ng edad enam puluh lima, ito ay maaring maging mapanganib. Ang posisyong ito ay naglalagay ng presyon sa dibdib at nagpapahirap sa pahinga. Sa katandaan, bumababa ang kapasidad ng baga at humihina ang mga kalamnan sa paghinga, kaya ang presyon na ito ay maaring magdulot ng kakulangan sa oxygen. Ayon sa isang pag-aaral, ang pagtulog ng nakadapang mga nakatatandang may edad tujuh puluh pataas ay maaaring magpababang blood oxygen saturation ngang hanggang dalapan percent, nakatumbas na estado na kakulangan sa oxygen sa taas na five thousand metro. Dua. Pag-inom alak bago matulog. Isang baso ng alak gabi-gabi ang sikreto ko sa kalusugan, sabi ngang marami. Ngunit alam niyo ba na pagkatapos ng edad enam puluh lima, ang pag-inom ng alak bago matulog ay nagpapataas ng panganib ng sleep apnea ng higit sa two hundred percent? Pinipigilan nga alak ang respiratory center at nire-relax nito ang mga kalamnan sa itaas na daanan ng hangin na nagpapataas ng posibilidad ng apnea. Bukod dito, bumabagal ang metabolismo ng alak sa katandaan, kaya mas matagal itong nananatili sa katawan.
Apatnapung taon akong uminom ng isang baso ng alak gabi-gabi bago matulog. Ngunit noong ako'y tujuh puluh lima, bigla akong nadiagnose na may sleep apnea, kuwento ni G. Gomez. Ngayon, itinigil na niya ang pag-inom at mas mahimbing na ang kanyang tulog. Tiga. Pagtulog ng walang unan o masyadong mataas na unan. Marami sa mga nakatatanda ay natutulog ng walang unan o gumagamit ng sobrang taas na unan. Parehong mapanganib ang mga ito. Ang pagtulog ng walang unan ay nagiging sanhi ang pagbaluktot ang leeg at daanan ng hangin na nagpapataas ang panganib ang airway obstruction. Ang masyadong mataas na unan naman ay nagdudulot ng hindi normal na pagkurba na leeg at nakakasagabal sa daloy ng dugo. Ipinakita sa isang paaral na ang paggamit ng unan na may tamang taas ay nakakabawas ng insidente ng sleep apnea sa mga nakatatanda ng forty-three percent. Na-stress, pag-asa sa mga sleeping pills o sedatives. Uminom akong gamot kasi hindi ako makatulog, isang karaniwang sinasabi. Ngunit pagkatapos ng edad enam puluh lima, ang paggamit ng benzodiazepine-based na sleeping pills o sedatives ay lubhang nagpapataas ng panganib ng respiratory depression at problema sa ritmo ng puso. Pinipigilan ng mga gamot na ito ang respiratory center at nai-relax ang mga kalamnan sa daanan ng hangin na nagpapataas ng panganib ng apnea. Dahil bumabagal din ang metabolismo ng gamot sa katandaan, maaring mas tumagal at lumakas ang epekto nito kaysa sa inaasahan. Wow! Pagtulog agad wala pang dalawang oras pagkatapos maghapunan. Maraming nakatatanda ang may ugaling kumain ng maaga at matulog din ng maaga. Ngunit ang paghiga agad pagkatapos kumain ay maaring magdulot ng acid reflux. Kung ang asido mula sa tiyan ay umakyat at mapunta sa daanan ng hangin, may panganib ng pagkabulunan o pneumonia. Pagkatapos ng edad enam puluh lima, humihina ang esophageal sphincter, kaya mas madaling mangyari ang acid reflux. Humihina rin ang cough reflex, kaya kahit pumasok ang asido sa daanan ng hangin, maaring hindi ito agad mailabas sa pamamagitan ng pag-ubo. Payo mula kay Doctor Jose Reyes para sa ligtas na pagtulog. Bilang isang doktor na may higit sa tatlong dekada ng karanasan sa medisina, natutunan ko na ang pagtulog pagkatapos ng edad enam puluh lima ay direktang konektado sa buhay. Karamihan sa aking mga pasyente na namatay habang natutulog ay dumanas ng mga kamatayan na sana'y naiwasan. Narito ang mga malusog na gawi sa pagtulog na aking iminumungkahi. Una, matulog ng nakatagilid.
Inirerekomenda ko sa lahat ng aking mga nakatatandang pasyente na matulog ng nakatagilid sa kaliwa. Ang posisyong ito ay nagpapababa ng presyon sa puso, pinapanatiling bukas ang daanan ng hangin, at pinipigilan ang acid reflux. May mga pag-aral na nagpapakita na ang pagtulog ng nakatagilid ay nagbabawas ng insidente ng sleep apnea ng enam puluh tujuh percent. Pangalawa, itigil ang pagkain at pag-inom ng alak ilang oras bago matulog, kahit sa aking edad. Kumakain akong magaan na hapunan tuwing ika enam gabi at natutulog pagkalipas ng ika sembilan. Ang tatlong oras na pagitan ay mahalaga para sa kumpletong panunaw at pag-iwas sa acid reflux. Pangatlo, gumamit ng unan na may tamang taas para sa iyong katawan. Dapat ay bahagyang nakaangat ang leeg sa natural na posisyon kapag nakahiga. Kung masyadong mataas o mababa, maaring sumikip ang daanan ng hangin. Sa aking karanasan, ang unan na may taas na sepuluh hanggang dua belas sentimetro ay angkop para sa karamihan ng mga nakatatanda. Pang-apat, ay optimize ang kapaligiran sa pagtulog. Dapat madilim, tahimik, at malamig ang silid tulugan. Mahalaga na mapanatili ang temperatura sa pagitan ng dalapan belas at dua puluh degrees Celsius. Ang mataas na temperatura ay nakakasagabal sa malalim na pagtulog at nagiging sanhing mababaw na pahinga. Panglima, panatilihin ang regular na oras ng pagtulog. Sa loob ng maraming taon, pare-pareho ang oras ng aking pagtulog at pagising. Ito ang sikreto ng aking kalusugan. Ang hindi regular na pagtulog ay nakakagulo sa ritmong puso at nagdudulot ng problema sa regulasyon ng presyon ng dugo sa gabi. Dahil sa mga gawi na ito, maraming pasyente ko ang nakaiwas sa panganib ng sleep apnea, atake sa puso sa gabi, at stroke. Nang irekomenda ko ang mga gawi na ito sa isang lapanpuluh taong gulang na pasyente, sa loob ng anim na buwan, ang kanyang average oxygen saturation ay tumaas mula lapanpuluh sembilan persen hanggang sembilan puluh enam persen. Ito ay isang kamangha-manghang pagbabago, pagbabahagi ko. Ngayon, hindi na siya nakakaramdam ng pagod sa umaga at punong-puno ng enerhiya sa buong araw. Isang simpleng pagbabago, isang buhay na maliligtas. Ang trahedya tulad ng nangyari kay G. Santos ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng isang maliit na pagbabago sa gawi. Hindi ito eksaherasyon. Ayon sa mga pag-aral, ang pagpapanatili ng tamang gawi sa pagtulog sa katandaan ay maaaring magpababa ng panganib ng biglaang pagkamatay ng hanggang sampulo't tiga persen.
Tatlong buwan matapos kong baguhin ang aking mga gawi sa pagtulog, ang alta presyon na dinanas ko sa loob ng forty taon ay bumalik sa normal, sabi ni G. David. Para sa kanya, ang pagtulog ng nakatagilid at paghihintay ng ilang oras pagkatapos kumain bago matulog ang nagdulot ng pinakamalaking pagbabago. Ang pagbabahagi ng impormasyong ito sa inyong mga magulang o lolo't lola ay maaring magligtas ng kanilang buhay. Kung mayroon silang mga sumusunod na babala, kailangan ng agarang aksyon, malakas na hilik at paminsan-minsang paghintong paghinga. Ito ay malinaw na senyales ng sleep apnea. Magpatingin agad sa doktor. Matinding pagod at sakit na ulo sa umaga, maring sintomas ito na kakulangan na oksigen sa gabi. Madalas na pagising sa gabi na parang sinasakal, ito ay isang mapanganib na senyales. Kung mayroon ng mga sintomas na ito, hindi sapat ang pagbabagong gawi. Kailangan ninyong kumonsulta sa isang espesyalista. Ngunit tandaan, ang pag-iwas ay laging mas mabuti kaysa sa paggamot. Simulan ang limang gawi na ito ngayong gabi. Matulog ng nakatagilid, mas mainam sa kaliwa. Huwag kumain o uminom ng alak tatlong oras bago matulog. Gumamit ng unan na may tamang taas. Panatilihing malamig, dalawampu't koma dua puluh grakosalan, madilim at tahimik ang silid. Magkaroon regular na oras ng pagtulog at pagising. Sinunod ng aking asawa ang lahat ng payong ito. Kaya naman sa edad na sembilan puluh dua, malusog siya at payapang pumanaw habang natutulog, sabi ni Ngang Garcia. Ang kanyang asawa ay namatay dahil sa natural na pagtanda, hindi dahil sa sleep apnea o arrhythmia. Hindi ba ito ang ideal na katandaan na inaasam nating lahat? Tandaan, ang isang maliit na pagbabago sa gawi ay maaaring magligtas ng inyong buhay o buhay ang inyong mga mahal sa buhay. Simulan ngayong gabi. Bukas ng umaga, mas maganda ang inyong gising. At sa susunod na taon, limang taon, o sampung taon, masisiyahan pa rin kayo sa isang malusog na buhay.